So yan mga kares, sa isang mainit na umaga. So naka isang nakakahon na kami ng isa. So shoutout po sa mga kalan maker na gumagawa ng used oil. So sila muna ang bahala. Marami nang magagaling mga kares na uh, kalan used oil. Lalo na sila Sir uh, Joseph Ligayada Vlog, saka si Nick. Marami pang iba sa mga hindi ko nabanggit. So ako dito muna ako sa construction site. So naka isang span na ako mga kares na o isang kulungan. So matatapos namin itong tatlong kahon na to mga kares at sisimulan na namin dun sa kabila. So tatlong kahon na maluluwang din doon. So kulungan lang po ito ng aso mga kares. So kasama ko yung kapatid ko. Tsaka yung mga tropang forward. Shout out mga pare. <laughs> Sama ko kayo sa vlog ko. So ayan mga kares, uh, ito yung natapos namin kahapon. Hindi ako nakapag-vlog kasi uh, busy tayo. So ngayon na uh, magbablog tayo.
So yan mga kares, na naka patong na tayo. So pag nata nakulong namin yan, uh, tatlong kulungan na yan. So tatlong kulungan pa sa kabila. So pag nakataas kami dito, uh, liliat ko na, ay huhukayin ko na naman yan. Bali, mataas yung nivelasyon doon.
Bali ito mga kares, tataas ako ng uh, hanggang sa bakod na yun para mabigahan ko, para tumibay yung bakod. Ganun din sa dulo. Pero ito mga ito mga kares, tataas na lang ako ng isang patong. Kasi tumbado na yung uh, bakod kaya hindi pwedeng hindi bigahan. Kasi papatong ako doon ng mga tatlo o apat pa siguro mga kares. Tingnan natin mga tatlo siguro. Tapos dito mga kares, gagawa ako ng uh, C R ng tao. So may dating pusinegro dito kaya may hiwalay yung uh, pusinegro ng tao sa pusinegro ng aso. So eh, magiging C R ito ng mga trabador at saka yung tagalinis dito.
Twenty minutes later.
So ayan, uh, tanghali mga kares, uh, break time. So nakatatlong uh, kulungan na kami. So mag-uukay na kami dun sa bandaron. So ayan, tatlong kahon na mga kares. So hanggang dito muna mga kares, abangan nyo naman, naman yung susunod kong video. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ah, mag-subscribe na po. At pindutin na lang yung notification bell para updated kayo sa mga uh, konting video ko mga kares. Ah, ito muna yung ibablog ni Kuya R S niyo. So ayan na, magle-layout kami sa bandaron. So tatlong kulungan na maluluwang yun mga kares. Ah, six by ten ang kulungan na yun, bawat isa. So tatlong kahon yung gagawin namin. So mainit mga kares, kaya okay pa more na naman. So hanggang dito muna mga kares, abangan nyo na lang na naman yung update ko dito sa kulungan ng aso. So kulungan ng aso to mga kares. Yan. So tatlong kulungan pa at magpoposte na ako. Hanggang sa muli.